15 sleeping positions ng pusa at mga ibig sabihin nito. Simulan na natin. Curled up. Ang ganitong sleeping position ay tinatawag ding crescent. Kapag ganito ang posisyon ng isang pusa kapag siya ay natutulog, ibig sabihin ay gusto niya ng warmth at gusto niyang protektahan ang kanyang internal organs na na-adapt nila noong sila ay nasa wild pa. In a box. Sobrang hilig ng mga pusa sa mga boxes. Madalas sila sa mga kahon dahil una, gusto nila ng warmth. Pangalawa, dahil pakiramdam nila ay safe sila sa loob ng mga boxes. Ginagamit din nila ito sa tuwing sila ay naghahunt bilang isang cover. Minsan nag-i-indicate din ito ng may posibleng threat silang nakikita at nararamdaman sa inyong bahay, gaya na lang ng pagkakaroon ng bisita o kaya may bagong member ng inyong pamilya. Belly up. Ang ganitong posisyon ng pagtulog ay isang magandang sign na meron kayong magandang relationship ng pusa mo. Ito kasi ay very vulnerable position para sa kanila at ginagawa lang nila ito kapag sobrang komportable na sila sa kanilang kasama. Eyes half shut. Napapansin mo din bang minsan half shut ang mata ng iyong pusa? Ginagawa nila ito upang makasiguro na hindi nila mamimiss ang mga possible threats habang sila ay umiidlip. Loaf. Ang loaf sleeping position ng mga pusa ay isa sa mga common na posisyon nila kapag natutulog. Ganito sila kapag sila ay komportable at relaxed. Sa ganitong posisyon din kasi ay nakakapag-conserve sila ng energy. Sideways. Ang sideways ay halos kapareha ng belly up position dahil isa din ito sa mga vulnerable sleeping positions ng mga pusa. Paws across the face. Ang cute na sleeping position na ito ay nagsasabi ng do not disturb sign. On the edge. Ang ganitong sleeping position ay very uncomfortable para sa mga cat owners dahil magtataka ka din kung paano sila nakakatulog sa ganong posisyon. Well, alam naman natin na sila ay very good sa balancing. It turned out na ganito pala sila kapag gusto nilang mag-relax at the same time maging aware sa kanilang surroundings. Sitting up. Tayo mga tao ay magaling sa pagtulog ng nakaupo. Pero mas magaling ang mga pusa dahil sila ay very alert kapag natutulog sila ng nakaupo. Sleeping on you. Ang pagtulog sa'yo ng pusa mo ay isa ding magandang sign dahil ganito sila kapag sobrang pinagkakatiwalaan nila ang kanilang owners. Nagtitiwala sila na kaya silang protektahan ng kanilang mga tagapag-alaga during their vulnerable time.
Superman. Ang ganitong sleeping position ay nag-i-indicate na ang iyong pusa ay nasa deep sleep. Covered up. Gaya ng ibang sleeping positions ng mga pusa, ang covered up ay ginagawa nila upang makakuha ng warmth, security, at protection. With another cat. Ang pagtulog ng pusa kasama o katabi ng iba pang pusa ay nagpapakita na meron silang positive relationship. Nagpo-provide ito ng warmth, comfort, at safety kapag kasama nila ang mga kapwa nila pusa. In the litter box. Very uncommon ang mga pusang natutulog sa kanilang litter box. Kaya kapag napansin mong madalas ganito ang iyong pusa, mainam pong itawag niyo na ito sa inyong vet dahil baka meron na siyang urinary or digestive issues kaya gusto niyang mas malapit siya sa kanyang litter box, just in case. Splooting. Ang ganitong cute na position ng pusa ay ginagawa nila kapag gusto nila mas stretch ang kanilang mga muscles. Ang cold surface din ay nakakatulong sa kanilang mag-cool off during hot days. Apparently, ang mga pusa ay natutulog ng halos 70% ng kanilang buhay. Ang pagtulog ay nakakatulong sa kanila na ma-digest ang kanilang protein diet. Yun lang po muna para sa video na ito. Don't forget to like, share, and subscribe para updated ka sa mga bagong upload na videos tungkol sa mga mahal nating alagang pusa. See you po on the next videos. Bye!